Good morning guys! This is Vicky Ruiz Vlog. Ito ang nangyari nang uh, ako ay bumili ng durian. Napakatalas pala ng kanyang spike. So ayan guys, binibiak namin. And then uh, panoorin nyo lang guys kung anong reaksyon ng aking mga kasama dyan na kumain ng durian. Tara guys! Guys, kakain kami ng durian. Titignan natin kung sino ang magaling kumain ng durian. Ito ay ngayon lang kami kakain nito since birth. Yan guys, titikman namin ang durian. Binili po namin kanina sa bayan. Binili ko pala.
Bango ng durian.
Ayan guys. Nina, biak na.
Biyak, bibiyakin lang na ganun yan eh. Hindi yan kinukutsilyo.
Eh?
Oo. Ginaganon lang yan, oh. Matulis nga.
Alam nga namang mabiak mo yan.
Oo.
Bidyuhin mo, Pet. Sige nga, kaya mo ba yan?
Ay.
Tamat sa katusok.
<laughs> Mata, matalim pala.
Di ba? Natusok nga ako niyan kanina nung kinukuha ko yung baso.
Ano, buksan talaga to.
Kasi hindi naman yan, ano, buo yan sa loob eh.
Kaya nga, yung, bala, yung balat lang ang anuhin natin.
Oo, yung balat lang. Ang bango!
Ha?
Uy.
Huh!
Ba?
May eroplano ah.
Kang maingay, mabango ka mo ah.
May eroplanong dumaraan.
Che!
Sige, <laughs> kotse ba yan? Saan galing yan?
Galing yung kotse na yan eh.
Kaninong kotse? Kay Jupit?
Ang galing yung kotse na yan.
No.
Uh, hindi na maka...
Eh!
Nabiit.
Nagbibideo ka, Pet.
Mm. Eh!
Ay, mabiga.
Ano nangyari?
Ay, ano, si kami ah. Ikaw ang mag-ano.
Ano nangyari doon?
Hindi, ikaw ang magbiak.
Ay! <laughs> Ah. Akin na, sir.
Mm.
Amen.
Ganunin mo ay.
Akin.
Ayan guys, binibiak na. Uh.
Masarap yan.
Aray, nakakatusok.
Yun lang palang laman yan.
Ay.
Uh.
Masarap yan.
Oo.
Pero, baho.
Sarap.
Masarap ka. Ano, mag-itanim kaya natin yung buto.
Pero, mabaho. Baho. Kaya nga, baho-baho niyan eh.
Ba't inaamoy mo pa? <laughs> Bakit? Bakit? Hindi mo kain kainin?
Hindi yata kinakain yan.
Hindi. Baka ito. Ay! Bakit malambot? <laughs>
Kaya nga, overripe yata.
Uh, uh.
Sobrang lambot na, overripe.
Malambot.
Hindi ko kain kainin. Kakasok.
Hala.
Sayang.
Overripe. Hindi masarap. <laughs>
Gawin na lang natin candy.
Yung ano, yung hindi pa sana masyadong hinog. Overripe naman.
Ganun lasa.
<laughs> Ano, kaya mong kainin?
Hindi.
Parang ano naman.
Anong lasa nito?
Ano? Hindi ko gustong kain.
Tuta na ang ugme.
<laughs>
Gawin na lang natin candy kaya.
Paano ba gawin candy yan?
Pwede matamisin.
Minatamis.
Lagyan ng gatas.
<laughs> Mm-mm.
Bakit ganun lasa?
Ganon talagang lasa niyan. Ibibili.
Daknidlaog.
Ay ano.
Yan namin to ang ito, dadlaog.
Na overripe.
Parang hinog ah.
Hinog na hinog.
Ito yata hindi. Mm. Parang kamuti.
Tutan na klase.
Durian nga. Totoo nga yung sinabi nila na hindi, hindi, mm.
Ang tutan? Ba't ganyan?
Kaya yan?
Nilagay mo, nilagay mo kasi doon sa silong ng ano eh.
Hindi ah.
<laughs>
Yan ba talaga ang amoy ng durian?
Ganyan talaga yan.
Pero mas gusto ko yung candy.
Overripe?
<laughs>
Gawin na lang natin candy.
Mas gusto ko yung candy durian.
Oh! <coughs>
Saan ito three fifty?
At least nakaranas.
Magkano bili mo dito?
three fifty nga.
Pag hindi sa masyadong hinog, ano yan, eh? Huwag kay...
Ayan guys, ang nangyari sa aking binili na durian, overripe pala, and then uh, hindi talaga nila kayang kainin. Ako kumain din ako konti. Konti lang. Ang panlasa ko ay parang kamuting kahoy na, hin na nilaga. <laughs> Ganyan pala ang durian guys. So this is Vicky Ruiz Vlog. Don't forget to subscribe my channel and don't forget to click the notification bell for more update. Bye-bye. Thank you.